Yo Spot. Para banget ketiga saya ini naik dobi. Kita segar. Makdo. Mau go ini. Wah, Jogging gemai, Kaon oh. <laughs> Oke, <Okay>, let's go. <laughs> Asal ini Makdo. sa Global Town. Bye. Oh, welcome to Macdo Center. Sabi na mag-jogging ta. Mag-jogging na ta? Ding. Sabi na mag-jogging ta. Kaunday. Kaunday. Okay. Kaun sa. Di ba mag-jogging ta? Cancel lang sa. Cancel lang. Cancel, cancel. Kaun sa ba ka? 음, 음. 음.